Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rose, hingkod ang pangidaron, taga Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong maguwang nga si Che, twenty-two anyos, single. Hilumon kini siya. Apan, natingarang mi sa nahitabo niya karon. Aron niyo hisabtan, sugdon nako sa pagsaysay diyang nananghid sila ni mama nga manarbaho sa Bacolod. Ingon ini ang mga panghitabo.
Manarbaho ka sa Bacolod, Chi.
Sige na mo, be. Tugti na lang ko nga mag-obra ko sa Bacolod.
Pero, Chi, mo sa grade twelve.
Bitaw, Ate Che, di ba gud hadlok nga malayo kanilang mama ug papa, namong imong pamilya?
Mao ra man gihapon, Ros. Kay dili man sad kita makaeskwela sa college tungod sa atong kapobre. Mas may na lang nga motrabaho ko. Makatabang pa ta nilang mama ug papa. Makatabang pa ko ninyo ako mga manghod sa inyong pag-eskwela.
Ate Che,
Sige na, ma. Sugot na nga manarbaho ko sa Bacolod.
Hmm, nga, gusto man gyud ka ha ka. Nahala.
<laughs> Salamat, ma.
mingaw na ko nimo, Ate Che.
Ay, kinisang manghod na ko, eh.
Mm.
<laughs> Basta mao ni Timan Eros. Para sa ninyong ako mga manghod ang akong pagpalayo sa atong pamilya. Mahal ko kamong tanan.
Ate Che.
Ay, gimingaw naman hinuon kong Ate Che. Kumusta na ka siya karon sa iyang gitrabahuan?
Oh, Ros.
Ah,
Gabii na, wa pa man ka matuog.
ma, magitun-an pa man ko.
Ayaw pa maka. Ganiha ra kong naglantaw nimo dinhi nga. Ingon og sa may lawom kang gihuna-huna. Og kahilakon ka.
Si Ate Che ang akong gihuna-una, ma. Lain man ang akong gibating kamingaw niya. Pirmi siyang niasak muna-una.
Hmm, parehas tag gibati. Apan ayaw pagsigi og huna-huna niya. Kay basig pangulbaan sab siya didto. Di niya pud to mahimutang. Nakatuog na kay may klase ka pa ugma.
Ay, kadiyot lang. Kinsay. Oh, Ate Che! Ate, niuli ka. Oh, nganong naghilak man ka, te?
Recorded by Xthunder Gaming.
Nananghid ang akong Ate Che nga manarbaho sa Bacolod. Wa untay salig ang akong mama nga mulakaw siya kay hilomon man gud ni. Apan wa ray si mana. Nabalik siya sa amo nga naghilak. Niuli kuno siya kay dili siya katug didto sa iyang gitrabahoan. Apan sukad siya nabalik sa amo, lahi naman ang iyang gipakitang lihok og kinaiya. Magsige na siya hilak ug dili makatug og magabii. Unya,
Kay ngano man day ka, Che, ha? Nganong dili man ka makatuog?
Um, kuan kanang daghan kog makita.
unsa ate? Sama sa unsa man te?
Um, kuan kanang gi mura kog kilamat.
Unsa?
Ah! Ayaw!
Oh, ate!
Ayaw ko ninyo ko sa! Ayaw!
Ate!
Ayaw! Ah!
Ate, naunsa man ka? Unsa nang imong makita?
Mawa mo! Ah! Hawa mo!
Hilabtan ba kanila, te?
Hawa! Mawa mo! Mawa mo! Ah!
Ah, ah, aray, aray, aray!
Ate!
Kakusgan ba niya?
Ate, huwag ka ba makaila Papa? Si Papa man na! Kanang imo siyang gitukmod kusog kayo. Si Papa na!
Di, di na ni maayo. Asa si mama nimo? Kay pagkuha ng tambalan!
Hawa mo!
Oh, tambalan pa! Dili ba di ay doktor?
Ay, uy. Na-possess man ni siya.
Ha? Na, na, na-possess iyo? Unsay buot mo ipasabot, ana?
<laughs> Gihiruhaan ni siya og mga daotang espiritu.
Unsa iyo?
Oh, iyo, unsa may buhaton namo niya?
Awa, awa, kalma na. Ah, iya, eh, iadto na ninyo og pari og doktor aron nga ma-injeksyonan na siya og para pakalma.
Kusgan ra ba kayo?
Ay, kaluoy sa imong maguwang, Rose. Ingon ana na lang siya pirmi. Magsige og hinuktok. Tulala. Og maoy sulan, dili pud ta kapugong sa iyang kakusgan.
Ma, wa kay nagbinuang anak ni ate.
Unsay buot mong ipasabot, Rose?
Lahi ang niya sa akong hunahuna. Nga basin may nagbinuang o gipanamastamasan ang akong maguwang sa pagtrabaho niya didto sa Bacolod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Hilomon ning akong maguwang. Apan human siya nisuway pinarbaho, waray semana ni pauli siya sa amo nga ingon ani na siya. Murag na puses og dili na makaila namo. Tinuod ba nga kanang mga hilomon mo'y lagmit duwaan sa mga daotang espiritu? Ikaduhang pangutana, magwild naman ang akong ate og dili na makaila namo unya kusgan. Musuol ra ba ang iyang gibati kung may gusto siya nga dili matuman? Tinuod ba ang giingon sa tambalan nga napusis ang akong maguwang sa daotang espiritu? Ikatulong pangutana, naa na may injection para pakalma niya kung mag-wild na siya. Hangtod kanus-a mi mogamit ani niya? Kay three years naman ni siya nga ingon ani, apan wa man gihapoy kaayuhan. Unsa man ka gyud ay ang iyang sakit? Ikaupat og katapusang pangutana. Naa ako'y pagduda nga may nagbinuang o nagpanamastamas niya. Posible ba kana? May nag-ingon sab namo nga amo ko nung iadto og psychiatrist. Kay mura naman sad siya og nabuang. Pero wa man mi kwarta. Mahal ba ang pagduol og usa ka psychiatrist? Unsa may among buhaton? Palihog tabangi og tambagi ko.
Kini ang akong suliran, Rose.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sab ako si Doctor Rene Obra makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drogas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran reklamo. Pwede kami padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa among buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema, Attorney Eileen Bathan ang andam og taganang mutubag sa inyong mga legal concerns, no? Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw kanang uh, kuan na gyud, teamwork, no? Teamwork, no? Kinumdum ko uh, didto ko sa Jakarta, nagita nag-attend ko uh, seminar dito kaming Doctor Dave Baron. Ingon tong speaker nga unsa ka importante ang kada membro sa usa ka grupo, ha? Ingon siya nga you look at that very elegant looking wall clock, gold plated. Mahal kaayo, worth millions, ha? Why not po mo billion? <laughs> Ingon siya nga, importante kaayo ang tanang parte anang mao nga relo kay bisan og unsa ni siya kanindot, unsa ni siya kamahalon, kung imo ni siyang kuhaan og pinakagamay nga screw diha sa sud, ah, di na ni siya mo function normally. So pareha po na sa atong mga grupo-grupo sa atong organization, ayaw i-look down ng mga utility worker, kung mga hardinero, mga security guard, tungod kay ah, C E O ka or uh, presidente ka sa grupo, no? Kaya pareha ra. Pareha binag ka ng voluntarism nga kuan, pareha ka ng mga Lions, Rotary, ang mga civic organizations, voluntarism na. So you have equal rights and privileges. Bisan pa mag ikaw may pinakadugayan nga membro anang grupo ha, you don't have the liberty and the right to bully the other members of the group. Pareha ra rights. Wow, just you just function in different uh, ways. So, mao na ako ay ka istorya. Ang ato magtatampo karong adlaw, si Rose, twenty-two years old, single pa ni siya, no? Taga Negros Occidental. Mo didto kog bag-o lang ko dito Dumaguete City, no? Kumusta naman diay mga kinilitan na family diya sa Dumaguete City. O, mga Duran family, ha? Mga parente pa nila ako mga Duran family diya sa Dumaguete City. Nangungoy ko, unsa man kalayo ng Kanlaon gikan dinhi sa Dumaguete City? Layo man ko kayo. Kanahan ko moadto Kanlaon. Kana naman ko og uh, kanang uh, agoy hot spring diya sa Palinpinon, Valencia, Valencia ba na Palinpinon? O, pero wa ko kaana pa ng Kanlaon. No, nakalabay lang ko pa wa gyud ko kana, no. Gusto ko mo tan-aw. Pero ning buto man ko, no. Pero minaot nga way dakong kadaot ng nahitabo, no. So taga Nig Negros Occidental. So, ito na ni Spikas Occidental. So about ni sa maguwang niya nga twenty-two nga hilumon, murag na aman to'y mga spiritual problem.
<laughs> Mahintag na pa si Padre Rique, no? Uh, Padre Rique, no? Diya sa Alegria. Wala na, bali naman diya siya sa sa Buanoy, uh, Balamban. Regards nimo, Father, ha? Ang akong gisaad nimo nga reading material sa Mass Hysteria is still a saad. Wa pa na ko mahatag nimo. <laughs> Wala na ako ginapanang paningkamutan nga mahatag na ko nimo, Father Rique, da sa Buanoy, uh, Balamban, no? Musta naman dahil mga Alboro family diya sa Balamban. Okay, sa unang pangutana. Uh, di pa, mala na pa di ko ilain ni Great, oy. Mga taga Kalindangan Carcar, oh, Lantaon. Mao ba ni? Tama ko mga Alcosiba family, si Nina o si Genevieve, Nanay Diding, mga Embalsado family, Satori family, Mabanag, Jinil Genalsa, no? Si Nilson diya sa Panadtaran, San Fernando ba ni? Panadtaran, mga mga apo ni Nang Sidis ug Berto, ha, daghan kay ah, <laughs> daghan kay mga apo, ha? Ug atong mga Nanay Luz Bastatas, uh, Joy Genalsa, uy uy sani? Billy Rim- Rimiticado. Kining uban sunod na naman pod, ha? O taga kuan, taga asa ni siya? Panadtaran, ha? Panadtaran na uh, San Fernando man ang Panadtaran. Okay, so going back to our sender, si Rose. Unang pangutana ni Rose. Hilumon, hilumon ning akong maguwang apan human ni suway og <coughs> panarbaho, wala ray simana ni uli sa amo nga ingon ani na siya murag na pusis ug di na kaila namo. Tinuod ba nga mga hilumon maoy lagmit duaon sa mga daotang espiritu? Well, uh, <laughs> Padre Rique, untay atong pasultihon ani. Well, a little background na. There was one time nga giimbitar ko ni Padre Rique diya sa Madridejos, sa kilometer fifty, Alegria, Cebu. Naghisgot mi about mga common mental problems including uh, uh, exorcism or uh, uh, evil spirit possession, no? So may bitaw ng daghang mangutana nako. Dok, motuo kag bad spirit? Ingon ako, although di gyud kay ko religious, pero mosimba ko. Pero mosimba ko meaning tuo ko good spirit. So kung motuo ko good spirit, it goes without saying nga motuo po ko bad spirit. Na mao bitaw nang mga ta every time nga natas mga lugar nga medyo lain <laughs> paminaw nimo sa imong lawas. Wa ka ni siya mag-drugs ni siya, Rose, ha, imong imong magulang, or uh, wa ba kani siya maka hi, maka-experience og mga traumatic nga mga life experience beyond normal human, ha, kanang mga near death na mga tawag na mo sa among pagtuon sa psychology ug psychiatry nga P T S D or post traumatic stress disorder. So mao na ang akong ika-istorya nimo, no? So hinaot nga uh, madani nimo ug uh, dalhan ni nga to sa psychiatric ward para ma-evaluate. Ug ang uban ani, kadaghan ako ani magkag-partner og, og pare na ana may gitawag natong mga exorcism, ha, uh, pag pag uh, abog sa mga daotang espiritu. Uh, ingong bitaw ko nga ang amo mga pamaagi, pader, maghatag magtambal kanang inyo, magampo, mag mag teamwork na naman ta. Kay diha man tayo mga panahon nga naalagi to'y gipang na mass hysteria, the possess of evil spirit as claimed. Ikaduhang pangutana, magwild naman ang akong ate ug dili na makaila namo og kusgan. Musukol ra ba ang iyang gibati? Unsa ra? Musuol ra ba ang iyang gibati kung may gusto siya nga dili matuman? Tinuod ba ang giingon sa tambalan nga napusis ang akong maguwang sa daotang espiritu? Well, uh, katong tambalan nga niingon is entitled to his own opinion. Pero ako, kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist, uh, maybe he might be suffering from post-traumatic stress disorder or severe anxiety nga naingon ani ni siya. So, kung uh, madala ni nimo siya sa among ospital, sa psychiatric ward, amo ni ma-interview, mahatagag tambal, uh, pangkalma, daghan mig mga pasyente nga nakusgan ni kayo, uh, maulian ra man pod. Di pud ko maka-roll out the possibility sa ingon sa tambalan nga napusis siya og daotang espiritu. Akong balikon, ako Doktor Rene Obra, mutuo ko aning blood, bad spirit kay mutuo man ko good spirit. So naara ni sila sa atong palibot ug weak ka, uh, vulnerable gyud kay ka, ha? So pero strong imong personality, dili ka dali ani ma madutlan nila, ha? So ikatulong pangutana, naa na naa na may injection para pakalma niya kung mag-wild na siya. Hangtod kano sa ami magamit ani niya? Kay tulo ka tuig naman siya nga ingon ani apan wala man gihapoy kayuhan. Unsa man kaha gyud di ay ang iyang sakit? Well, ako ako nang giingon, uh, Rose, ako medical doctor man ko, naatay mga injection nga mahatag sa mga tawo nga mag-wild, mga isog kusgan, mao lagi na dili normal ang panglihok-lihok. So kung maingon kag as claimed by the tambalan nga gipusis siya evil spirit, ay pre-overan na god nga mawagtang ng mulakaw ng evil spirit. Pero kung imo ni siyang dalon diri sa among ospital, tagaan ko ni siyang mga tambal, ako ikapasalig nimo nga di na ni siya mag-wild. Daghan kay tag mga injectable, kanang mga injectable amo nang gamiton sa mga pasyente nga dili mo comply sa oral medications. Ikaw man siya mahimo, one hundred percent mahatag man gyud kay injection man. Ikaw pa to katapusang pangutana, naa ako'y paduda nga may nagbinuang or nagpa nagpamastamas ini niya. Posible ba? May nagingon sa nako nga amo kuno niadtong unsa ni? Nagingon sab nano namo ang amo kunong giadto og psychiatrist. Oh, iadto og psychiatrist, ha? Iadto ni Doktor Rene Obra. O iadto sa Vicente Sotto Department of Psychiatry, ha? Ako'y hipi da sa una dugayng panahon pero wala na ko dito. Lahi pangita ninyo si Doktor Fred uh, Tampos og si Doktor Chi uh, Villero na na sila diya. Kay mura man sab gud siya og nabuang apan wala man mi kwarta. Mahal ba ang pagduol og usa ka psychiatrist? Mahal mahal gyud. Ah, mahal. Ayaw mo nga rin Doktor Obra kay mahal. <laughs> Wow, bitaw. Kung wa may budget, adto lang sa Vicente Sotto, ha? Kay uh, naabaya na budget ang gobyerno para ni mga problema, ha. Ayaw lang kay ayaw lang ka rato lug wa may budget kayo nga dako. Of course, ang inyong pamasahe, ang inyong pagkaon, adi na pun musulder na ang ospital. Pero tambal lang, naay mga tambal dito nga mahatag nga libre man gani o kung dili man gani libre, gamay ra ang inyong mabayran ikumparar kung ari mo muduol og usa ka pribado nga psychiatrist kay kami, including ako, mo charge man gyud mi. Pero dili sa tanang panahon gud po da ako, say mo charge, say dira ra po tag pila ra po isuod sa imong pitaka na mao na lang po da. Ah, taga mga samples. Alright? So hinaut kasabot ka sa speaker ni mo Rose ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong suliran. Ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much with Attorney Elaine Bathan. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye.